Fear!
Ano na naman ba ang kailangan mo sa akin, Aida?
Eh, Giselle, mag-high school na kasi si Jerome eh. Sana matulungan mo kaming makapasok siya sa school ni Darlene.
Aida naman eh. Pati ba naman yan, puproblemahin ko pa? Ang usapan nating dalawa, na tinupad ko naman, na kayong dalawa ni Romy, ikukuha ko ng mas magandang posisyon sa kumpanya at saka sa pamilya, di ba? Nagawa ko naman yun eh. Pati ba naman yung ampon mo, ako pa rin mamumroblema.
Higit pa sa isang ampon ng turing ko kay Jerome, para ko na rin tunay na anak yun eh. Alam mo ba, Giselle, malaki ang potensyal ni Jerome. Matalino siyang bata. Gusto ko sana maibigay ko sa kanya ang lahat ng kaya kong gawin. Sige na naman oh, para na lang sa kinabukasan ng anak ko, Giselle.
Aida naman eh. Wala akong pakialam sa anak-anakan mo.
Sandali nga. Magkaliwanagan nga tayo, Giselle. Baka nakakalimutan mo kung anong kaya kong gawin. Gusto mo ba sabihin ko sa asawa mo kung anong tunay na pagkatao ng anak mo? Hmm? Gusto mo?
Ano ang tungkol sa apo ko?